Hi everyone! Ayan po. Kakain po tayo dito ngayon sa Burger King. Kasama ko yung aking palanggeng at ang aking jowa. Ayan, pasok tayo, guys. Si Miss Pindot-Pindot, nangunguna na naman. Ayan na, nangunguna na magpindot. Kargahin mo pa. <laughs> Nagpakarga sa papa niya, siya daw magpipindot. Okay, tapos na po kami mag-order. Waiting na lang kami sa aming in-order. Ayan yung ano nila, guys. Dito na po yung aming order. Wow, look at that. Nangunguna naman ang aking bulanggay. This, it's cheese ball.
아까 그거 이거 straw 없어?
Oh. <gasps> Ito ba yung sa akin, Igo? Is it new?
응.
Wow. Try natin, guys. So, sarap. Ito yung bagong ano nila, labas na burger. Ito is mango, choco mango. And then, ice choco. Yung papa namin kumain na. Hi! 맛있어? Oh, siya, anak. Anak, masarap? Opo. Parang hindi ko kaya ubusin yung burger ko. Ang laki. Sobrang laki. Ayan po, tapos na po kami kumain. Look at that, guys! Philippine flag! Ayan. Ganda. Ay, ko, hatching ang palanggay ko. Hatching! Busog ka, nak? Oo.
Ah.
<laughs> Bungi. Bungi si Ate Sarang. Nagpabunot ng kanyang ngipin kahapon sa taas. Dalawang ngipin na yung wala sa taas. Ayan guys, ikot-ikot muna tayo dito bago tayo uuwi. Ayan guys, bili muna tayo ng tinapay dito. Wow! 시원해요. Oh. Bili tayong ito, ito, ito. At morning bread. Ayan, favorite ni Warang itong morning bread. Pinalitan ko yung kinuha ko, yung may cheese yung kinuha ko. Yan.
됐어?
사랑이는 뭐 먹고 싶어? 아? 없어? 조심해! Ay, na, tumakbo na yung baby girl ko.
할 줄 알아?
Oh, <laughs> ang bilis. Ayun na yung baby girl ko. Magpa-piano class siya ngayon. Ayun na. 천천히 얘기했어? Ayun na siya, nag-aabang na ng elevator.